Hello guys, mga lodi, magandang araw sa ating lahat. Ito pong muli mga guys ang inyong simpleng idol. Welcome mga guys sa Tinig ni PACAO. Mga guys, akin lang pong bibigyan ng komento yung pong Factbuster. Ano po? Ayon po sa kanila, hindi na po sila maninira sa Iglesia ni Cristo. Pero bakit nakalagay doon sa baba yung Factbuster? Meron nakalagay doon na INC boycott. Ibo-boycott ninyo Iglesia ni Cristo? Ano ba ang kamalian o kasamaan na ginawa ng Iglesia ni Cristo? Ang tanong, ano ba ang Iglesia ni Cristo? Ano ba ang katangian niya? Ang Iglesia ni Cristo, ito po ay itinatag ng Panginoong JEUS. Kaya ang Iglesia ni Cristo eh. Si Kristo po nagtayo nito. Ngayon ang gagawin po natin, tayo po ay aanib sapagkat ito ang totoong iglesia. Ito po ang tunay na relihiyon na dapat aniban ng tao, na dapat pong aniban natin, di ba? Ngayon ang masasabi ko lang sa Factbuster, mali po ang ganon na sasabihin ninyo, hindi kayo maninira sa Iglesia ni Cristo, pero nakalagay po doon sa baba ng kuwan ninyo ay boycott INC. Mali po yan. Dapat po baguhin ninyo kung ang layunin po ninyo ay mabuti. Huwag pong ganyan mga kaibigan. Diba? Meron tayong kani-kanyang pananampalataya. At saka mga guys, bakit ang itinatawag nila ay Iglesia ni Panalo? Diba? Hindi naman po si Ka Felix Y. Manalo ang nagtayo niyan ng Iglesia ni Cristo. Si Ka Felix Y. Manalo, siya po ang nagtuloy niyan. Kasi wala pong ibang nagtuloy eh ng Iglesyang itinatag ng Panginoong Hesukristo. Walang ibang nangaral. Di ba? Kaya ang aming pong pinaniwalaan kay Ka Felix Y. Manalo sapagkat itinuro niya ang totoong Iglesia ni Cristo. Di ba? Kaya masasabi ko lang sa Factbuster mga guys ay mali po ang inyong sinasabi. Mali po ang inyong pagkakasulat o pagkakapahayag na Iglesia ni Manalo. Hindi po yung katanggap-tanggap sa Diyos, mga guys. Kung talagang mabuti ang inyong layunin, di ba? Yun lang guys ang aking comment. Maraming salamat po sa inyong kunting manonood. Thank you for watching.